Magandang araw po sa ating lahat mga kaalbularyo. Merong dinala sa atin ngayon, isang Chevrolet Trailblazer. Gusto sa may-ari na ipa-admit ang alaga niya. Pero nang pinulsuhan ko, medyo abtik at paspas pa man ang heartbeat nito. Hindi naman ako kinabahan dito kay pananglit og mapudlong ni awalay swerte, magpalit na lang ng bago. So ngayon mga kaalbularyo, ginamitan ko agad ng hurim-hurim ko. At yan, pakinggan niyo ang explanation ko. Alright, let's start. So ito na po mga kaalbularyo, uh, itry natin pagalawin ang lahat ng uh, bintana dito. Kasi ang concern ng may-ari uh, nito mga kaalbularyo ay hindi raw mag-function ang passenger side na bintana. So itry ko dito mga kaalbularyo. Uh, ito po, i-testingan lang muna natin ang driver side. Ayan. Okay naman. At sa, sa likod, ayan, gumagalaw naman. At uh, dito din. Ayan. So, ngayon mga kaalbularyo, uh, gumagalaw naman lahat. So, ang concern lang dito sa may, may-ari mga kaalbularyo ay dito sa uh, front right door ay hindi mag-function yung power window. Ayan, so try natin mga kaalbularyo. Wala. So, i-try mo dyan, LeBron James.
Oh, wala eh, wala, wala gyud.
Ha?
Up and down, wa.
Up and down, wala yun.
Wa gyud.
Okay, so una po sa lahat mga kalbularyo ay babaklasin natin dyan mga kalbularyo. Uh, tingnan natin yung power window switch. Ayan po. So ayan mga kalbularyo, tingnan natin, baklasin natin. So ito na po mga kalbularyo. Ito lang muna ang uh, tatanggalin natin. Tingnan natin dito kung okay pa ba dito sa loob. Ayan po. So ganito po ang gagawin natin mga kalbularyo. <clears throat> Paano nyo malaman kung uh, okay pa ba yung motor? Kahit hindi na yan baklasin, malalaman natin kung okay pa ba yung motor. Uh, gumagalaw pa ba yung motor. So una sa lahat mga kalbularyo, ignition on nyo. Ayan, naka-ignition on yan. Tapos uh, gumamit kayo ng tester at uh, tingnan nyo ang mga pin nito. Hanapin nyo mga kaalbularyo ang positive at negative. So ayan po mga kaalbularyo. <clears throat> Meron na tayong twelve volts. Tapos uh, ipakita ko sa inyo mga kaalbularyo, i-off natin yawi. Oh, so babalik siya sa zero. So kapag naka-ignition on na tayo mga kalbularyo, ay naka twelve volts yan. So tingnan natin dito mga kalbularyo. Ito po ay Chevrolet Trailblazer. Nakita natin mga kalbularyo na ito ang uh, Yellow at itim ang positive. At ang brown naman at may rebete na yellow ay negative. So ngayon mga kalbularyo, nakita nyo naman na naka twelve volts yan. I-try nyo ring uh, hanapin ang ibang twelve volts. Katulad nito. Ayan mga kalbularyo, naka twelve volts. At ito naman ay naka twelve volts. So dito mga kalbularyo ay neutral at dito naman ay neutral. So ibig sabihin niyan mga kalbularyo, yung naka-neutral, ito neutral to. So color gray at may green na rebete. At ang isa naman ay color yellow na may rebete na blue. So itong naka-neutral mga kalbularyo, ibig sabihin niyan, ito po ang wiring na papunta sa power window motor. Ayan. So ayan, ito po mga kalbularyo, huwag niyong kalimutan, itong dalawang to, yung uh, gray at saka may rebete na green at yellow na may rebete blue. Ayan po ang uh, wiring papuntang power window motor. So ganito ang gagawin nyo mga kalbularyo. Magkuha lang kayo ng dalawang wire. Tapos ikabit natin ito sa positive. At ang isa naman ikabit natin sa negative. So, ayan po mga kalbularyo. Tapos ang isa mga kalbularyo ikabit natin sa neutral wire. At ang isa naman ikabit natin sa neutral wire. Tingnan nyo mga kalbularyo ha. Yan. So pag mag-reverse kayo mga kalbularyo, ganito lang din. Gusto nyo i-down yung bintana, i-reverse nyo lang ang wiring. Ayan. Oh. So ayan po. So ngayon mga kalbularyo, i-try nating ibalik yung switch niya. Oh. Ayan. Oh. So walang down mga kalbularyo, no? Napapansin nyo na walang down. Pero meron naman siyang ah, pataas. Pero walang pababa. So ngayon mga kalbularyo, ah, straight to the point tayo. Titingnan natin to. Baklasin natin to. So ayan na po mga kalbularyo, nabaklas na natin. Ayan. Ayan o. At ah, nakikita natin mga kalbularyo na nasusunog yung ah, contact point sa loob. So ang gagawin lang natin dito mga kalbularyo, linis-linis lang tayo dito. So ito na po mga kalbularyo, nalinisan na natin dito sa loob. At yan, okay na. So gaya ng dati, ignition on tayo para mayroong pumapasok na ah, positive dito sa switching natin. O, ayan po mga kalbularyo, up. So ayan, gagana na oh. Down. So ayan na po mga kalbularyo, kita nyo, up.
Yan. Down. So ayan po mga kalbularyo, problem solved na naman tayo dito. Okay, ganyan lang po ang ginawa natin mga kalbularyo. Ah, napaglinisan lang natin yung ah, switching dito. Okay po, maraming salamat po.